Samantala, balikan po natin si Emil Sumangil kaugnay ng naging operasyon ng CIDG laban sa isang kidnap for ransom group. Emil?
Magandang hapon na muli, Jiggy. Mga nakabihis sibilyang pulis mula sa CIDG Southern Metro Manila ang dumakip na suspect na si Rafael Gutierrez Camasis alias Toto sa kanilang bahay sa Lower Bicutan, Taguig. Isinagawa, Jiggy, ang operasyon sa bisa ng warrant of arrest sa kasong robbery with homicide. Ayon sa CIDG, miyembro ng kilabot na Alipio Organized Crime Group si Camasis. Sila ang itinuturong nasa likod ng bigong pagdukot at pagpatay sa negosyanteng Filipino-Chinese na si Justo Lim Better Living Subdivision Parañaque noong February 19, 2014. Iniuugnay din ng grupo ni Camasis sa pagpatay sa nooy QCRTC Acting Presiding Judge na si Nathaniel Patugalan noong January 2006. Una nang natakip ng CIDG ang itinuturong ulo ng grupo na si Philippine Army Logistics Officer Lieutenant Noel Alipio noong August 2014. Pagkatapos na mahuli ang itinuturong ulo ng grupo, sunod, Jiggy, na bumagsak sa kamay ng CIDG ang isa pa umanong miyembro ng grupo na si Grexton Bihari. Habang National Bureau of Investigation naman ang nakahuli sa mga kasamahan pa nilang sina Edgar Alipio, kapatid ng Army Logistics Officer na si Teniente Noel at si Valentino Carlobos. Jiggy.
At Emil, bukod dito sa mga nabanggit mong operasyon sa ibang parte ng bansa o ng Metro Manila, meron pa bang ibang malalaking operation din itong grupo na ito?
Bukod doon sa mga kaso ng homicide at murder na rumihistro dyan sa lugar ng Baggao, Cagayan at dito nga sa Metro Manila kung kailan kung saan ay ang napatay ang Filipino-Chinese naman na si Ginoong Lim, itinuturo ring sangkot sa tatlong foiled kidnapping itong grupo ng Alipio Organized Crime Group. Hindi muna pinangalanan ng CIDG kung sino-sino ang mga biniktima, ang mga tangkang biktimahin sana ng grupong ito. Pero bukod doon sa mga foiled kidnapping, ay itinuturo din silang nasa likod ng pagdukot sa iba pang negosyante sa Region 5 at maging dito sa Region 4A. Sige.
Oo, at may ideya ba itong CIDG kung gaano kalaki yung grupong ito, kung mga ilang pang miyembro, dahil karaniwan sa mga ganyan, kumbaga meron pa ring remnants na pwede magbuo ng mga maliliit na grupo. Ano yung impormasyon dito ng CIDG, Emil?
Yung tinatawag, Jiggy, na core nitong sindikatong ito ay kinukonsidera na ng CIDG na lusaw na at pwede being natibag na ng sunod-sunod na operation ay sinagawa nga ng PNP, CIDG at itong NBI. Pero yung sinasabi nilang tatlo pa na at large at nananatiling nakakalaya, bagaman at meron na rin itong mga warrants of arrest, ay may kakayanan pa rin daw na maglunsad ng mga operasyon kung ito ay kidnapping man, kung ito ay robbery hold-up, at kung ito ay magiging lilinya ulit sa tinatawag na gun for hire operation. Pero gayunpaman, patuloy daw nilang inaalam sa pamamagitan ng kanilang mga intelligence officer ang lokasyon ng sinasabing grupo pa na mga miyembro pa ng grupong ito na hanggang sa mga sandaling ito ay at large pa rin, Jiggy.
At bukod dito sa kanilang pinuno, dito sa kanilang ulo na isang sundalo, meron pa bang may background sa military o police doon sa natitirang miyembro nila na ngayon ay nakakalaya pa?
Doon sa mga sinasabing nananatiling at large na mga miyembro nitong sindikatong ito, ayon sa CIDG, wala nang nasa serbisyo o hindi mga miyembro na ng sundalo o pulis itong mga hinahabol pa nilang mga miyembro ng Alipio Organized Crime Group. Yung dalawa, bukod doon kay Lieutenant Noel Alipio na isang logistics officer ng Philippine Army, yung kanyang kapatid ay isang sundalo rin na kanyang alamang ito'y awol. At yung isa pa, si Camasis, na pinicture natin yung actual video ng kanyang arrest kanina, ay isa rin daw sundalo. Subalit nag-awol din at sumunod din dito sa yapak ng kapatid ng leader. Pero gaya ng nabanggit ng CIDG, Chiki, yung tatlo pa sa mga miyembro na hinahabol nitong mga alagad ng batas ay hindi naman daw mga nasa aktibong hindi mga aktibong miyembro ng Armed Forces of the Philippines o ng Philippine National Police. Chiki.
Maraming salamat, Emil Sumangil.